Pero ito talaga yung maraming nagtatanong. Ano ang nagtulak na kumandidato ka ngayon when before, marami na ang nangungumbinsi sa'yo na tumakbo para makasama ng ibang partido?
Hello. Gusto ko ng bago. Bagong Guimba. Bagong mamumuno sa bayan ng Guimba. Dahil sa mahabang panahon, pami-pamilya ang namumuno, hindi lamang naman dito sa bayan ng Guimba yan, kundi sa ating bansa. So kapag kasi naging pamilya ang pamumulitika, kasunod dun kasi nagiging isang negosyo ang pamumulitika. So ang gusto natin, ang politika o ang pagsasagobyerno dito sa Guimba ay maging tunay na serbisyo sa mamamayan ng Guimba. Yung bang may kabuluhan, yung bang yung programa ng munisipyo ng Guimba ay makarating sa tao. Kasi yun yung hinihiling eh. Yung hinihiling ng taong bayan na bakit hanggang ngayon ang ating bayan ng Guimba, marami yung naghihirap. Marami yung nagdarahop. So siguro dito sa Team Bagong Guimba, yun yung maging priorities nila. Pangalawa, si Mayor Doc Lito Galapon, hindi naman siya nailuklok dahil sa power ng boto bilang mayor. Siya ay dating vice mayor. Pero naobliga siya na maging mayor dahil nga namayapa yung ating Mayor Boyong Boyong Dizon. So ayun, ngayon nakikita ko eh. Nakikita ko yung kahirapan na dinadanas ni Mayor Doc Lito Galapon dahil may mga programa siya na gustong ipatupad pero hindi nangyayari. No? Sabi niya, merong humaharang. Siguro, ito na rin yung panahon para mabago yung mamumuno dito sa Guimba. Mabago yung mga members. So, yun.
Ano ang magiging bago kayo? Sa ninyo, kung mailuluklok man kayo sa posisyon?
Yan na.
Yung bago siguro, <laughs> dati ako nag-i-interview sa mga kandidato. Ngayon ako na ini-interview. Pangalawa, yung paglilingkod sa Guimba, eh mahaba-haba na rin yung narating. Siguro ito ay isang bagong arena para sa akin.
Yan.
Kaya dumaan din naman ito sa proseso, hindi naman ako biglang, Mayor, gusto ko eh. No? Proseso na talagang pinroses ko kung talaga bang dapat at karapat dapat. Sabi ni Mayor, kahit wala kang pera, sige, sabi niya ganon. Wala po akong pera.
True.
<laughs> Wala akong sasakyan.
Meron daw. Meron daw.
Oh, wala.
Wala kang mansyon.
Pero ang masasabi ko lang, mayaman po ako sa maraming kaibigan.
Yes.
Mayaman ako sa maraming nagmamahal sa paglilingkod na ginagawa ng radyo natin Guimba. Yun po yung yaman na meron at karanasan na hindi talaga na mapapantayan siguro.
Yeah!
So yung ano yung bago, siguro ipagpapatuloy lang natin eh dahil doon sa radyo natin Guimba, mga issue ng mamamayan talaga na parang kahit gusto kong kumilos para doon sa mga problema nila, pero may limitasyon. Alam ko, media ka, malaki na rin yung nagagawa nun. Siguro kapag ka talagang yung mamumuno ngayon dito sa Guimba, na bago, kita naman natin puro bago, ano, kasi dapat iwanan na yung nakaraan.
Yes.
Sabi nga, bago na tayo ngayon.
Iwanan na nakaraan, bago na tayo ngayon.
Yun siguro yung kinakailangan pag-usapan ng grupo kung paano talaga yung mga programa, yung mga serbisyo ng munisipyo ay paano ito lalapat sa komunidad. Ang talagang dapat maging stress natin, yung paunlarin natin yung mga mamamayan ng Guimba. So hindi yung malaki yung gap na ang munisipyo, ang mga nanunungkulan sa munisipyo ay yumayaman. Pero yung pinaglilingkuran ay lalong naghihirap. Sa nakaraan yun ha, hindi ko sinasabi ngayon. So pagkakataon ito ni Doc, ni Mayor Doc Lito Galapon, na nakita ko yung kanyang sinasabi, yung kanyang advokasya na ganun ang gusto niya. Kaya sumama ako sa kanya.
Ayun!
Sumama kami! Sumama kami! Team!
Yun pala.
Ano mo na kumbinsi si ma'am? After all these years na hindi siya, oo.
Paano ko nakumbinsi si Ma'am G? Ang sabi ko lang kay Ma'am G, kung gusto mo maglingkod sa bayan na totoo, na para sa mamamayan, na para sa manggagawang bukid, lalo na sa mga magsasaka at kapuspalan, sumama ka na sa akin para ipagpatuloy paglingkod, hindi lang sa radyo, kundi sa bagong bayan ng Guimba, bilang konsehal ng ating bayan.
Yeah!
Kasi ganun din kasi, naglilingkod siya sa radyo, sinasabi, sinisiwalat kung ano ang tama, kung ano nangyari sa ating bayan, kung ano ang nangyari na gusto niyang itama, kung ano nangyari na talaga tama naman, ba't hindi niya gagawin sa totoong buhay na dito sa larangan ng politika para maagawa ang gusto niya, ang hangarin niya para sa ating bayan.
Oh.
Di ba?
Oh.
Ayun.
Politika ng pagbabago.
At siyempre, nasabi ko rin, ha?
Politika ng pagbabago.
Pag kasi nga, bagong Pilipinas,
Bago.
Bagong Guimba.
bagong Guimba. Di ba?
Oh.
Rin dapat ba ang namumuno?
Bagong namumuno kasi hindi naman talaga ako nanalo bilang mayor. Successor lang ako dahil namatay ang ating yumaong mayor. Ngayon, kaya bago talaga kasi itong unang-unang first time na tatakbo bilang mayor.
Bilang na iboboto ka.
Yes, na iboboto ko ng At alam ko naman na mahal tayo ng sabayan ng bayan ng Guimba at alam naman nilang lahat na mahal na mahal ko kayo, mga kababayan ko dito sa bayan ng Guimba.
Yun.
Ayun.
May tanong Sa kanya, bakit ito?
Huwag na! Ay, bakit nga ba kayo naka-purple?
Oh, bakit naka-purple?
Oo nga po pala. O, bakit naka-purple ang ating team?
Team.
Bakit naka-purple? Kasi purple ang aming congresswoman na si Ma'am Congresswoman Mika Suansing. Kaya tayo purple.
Oh!
Di ba? Purple.
Kaya purple.
Yes.
So,